Andito ako ngayon sa Mongkok. Tingnan mo ito, oh. Taas, gaano kataas na building, oh. Ayan. Tawirin ko to. Ayan, oh. Grabe, oh. Maghahanap ako ng pangregalo kay Chikiting ko. Kay Chikiting Gubat. Sobrang lamig. Sarado pa. Hanap muna ako ng matatambayan. Kita ko ito, pakita ko ito na building, ah. Tingnan mo, oh, kung gaano kataas. Ayan, oh. Hmm. Saan? Napatayo ako. Ayan. Ayan, oh. Mabilog siya. Grabe. Sarado pa ang mga bilihan. Meanwhile, maghahanap muna ako ng mauupuan. Kita pa ako. Dito. Dito muna. Ayan. Mongkok Complex. Ayan, oh. Sa Mangkok. Mangkok, Mangkok, Mongkok. Grabe. Hanap ako ng park. May market. Ayan, oh. Bin, bilihan ng mga... Uy. Ano to? Bilihan ng mga prutas. Mapuntahan nga. May dumaan. Prutas, oh. Wow. thirty dollars. Apat. Hmm, Lukban. forty-five. forty-five ang lukban. forty-five. So, awot sa tuyo ako. Hmm, mga awot. Tigtitarin na digdi, oh. Ayan, oh, mga damo. This one is for medicine? Wow. Mga awot sa tuyo ako. Talikod Mari, oh, talikod Pedro. Hello. Kuya, how much?
Avocado. fifty, fifty dollars.
各位街坊，
fifty dollars, apat na piraso.
中山脆肉鯇，台灣大把線，廣州土雞，廣州黃條，中山大魚滑魚上市啦！
Ito, oh, twelve. Mura dito, oh, kalabasa. twelve.
各位街坊，今日我公司賣緊嘅手切牛頸脊、手切牛胸爽、手 切雪花肥牛，又平又靚，即叫即切。
Uh, looking for ay, gaman digdi kay ano, ala. Yan, oh. Tingnan niyo, fifty-five.
希望各位街坊全力支持，全力支持。
Avocado. Ayan, fifty-five.
各位街坊，今日我公 司賣緊嘅手打鯪魚肉、手打墨魚滑、手打蝦滑、手 製魚皮炒，又平又靚。
Doon, fifty, apat. Digdi, fifty-five. Oh, wow. Ito yung mga prutas, oh. Prutas, gulay. Ayan. Ayan, oh. Ah, makalibot gani. Makalibot-libot. Ayan. Mongkok. Ayan. Wait. Ah, digdi. Laogon ko daw ini digdi. Ayan, ini mas mura. Hmm, nako. Dito lang ako. Bilihan ng mga ano. Ay, ay, ay. Naghahanap ako ng ganito kaso kantahan ng bata kaso malaki. two hundred ninety-nine. Okay. Oh, magaganda din dito. Ayan. one hundred. Nagparaikot ako, digdi manggiraray ako maglusot. Mag-Jollibee na lang ako. May Jollibee doon. Ayan. Tawid. Mag-Jollibee na naman ako. Ay, nako. Doon ako iinom ng kape. Uh, daraga digdi, oh. Ayan. Ayan, oh. Kagayon. Kagayon kayo niyo. Mm. Gari kahoy ini na ano, sanga. Ginawa simento yan, oh, nagkakape nila. Mm. Oo. Grabe, oh. Pero magja-Jollibee. C four, exit C four.
Hindi, malaog ako dito sa Jollibee. Jollibee good. Si Jollibee. Ayan. Jollibee.
Baliktad na ito.
Mga magayonon. Mga magayonon nagharap. Hindi ako lang bugoy-bugo. <laughs> Ayan na. Ayan na.
Ay, na Ate Lolit. Hello, ate.
Ayan.
Hello, ate.
Gari man sana ako nasa Manila.
Hello, ate.
Ayan o.
Hello, ate.
Jollibee. Ah, welcome ka na Jollibee.
Agmi-meet kami pa kasi.
Bye-bye na. Magkape ako digdi.